So ayun, good afternoon mga kabilad, may book na tayo. Uh, nakakuha tayo ng pa, sakto pa Alabang. So ito, pupunta natin si Madam. Advantage talaga na makukuha ko kay Joyride to. Bilang part-timer, nakakuha talaga ako ng ano, booking na papalapit. So ito, nagte-text naman si Madam, papunta na rin daw siya. So hintayin na lang natin. Dahil sa medyo malilim na ano, part. Rochelle, ma'am? Okay na, ma'am.
Mhm.
Let's go. Wala akong jacket, ma'am. Init.
Sana eh.
<laughs> Gusto niyo hiramin yung jacket ko, ma'am?
Mamadali lang ako eh.
Pang sleeves lang.
Hindi, okay lang.
Okay lang. Init masyado, ma'am.
Okay lang. Okay lang. Na tayo sa init.
<laughs> Okay, ma'am. Kayo po.
Okay, thank you.
Oh, naka-sleeves na. Nararamdaman ko pa eh.
<chuckles>
Pero may extra jacket ako dyan if ever. Gusto nyo kahit pang cover nyo lang, ma'am.
Hindi, okay lang.
Sige. Sabi lang pag di na kaya. <laughs>
Mhm. <chuckles>
Palagi po kayo joyride, ma'am.
Ano, ano lang, 'pag nagmamadali, motor.
Ah, ba
Pero 'pag hindi naman, yan, kotseng joyride.
Ah, yung ano, ma'am.
Oo.
Saan tayo liliko, ma'am? Dito sa pangalawa na. Saan po tayo liliko?
Hmm,
Pangalawa na, ma'am?
Po tayo.
Dito, ma'am? Ah, okay po. Dito, ma'am? Alright. Sa'yo, ma'am. Sige po, dito na lang. Okay. Thank you po.
Uy, magkano?
one oh eight lang, ma'am. one hundred eight. Ay, okay na to, ma'am. Salamat po. Thank you, ma'am. Ingat po. Thank you, ma'am. So, yun, drop na natin C S natin mga kabilad. So, yun, nakita nyo naman, ah, yung mga video ko kanina na mostly joyride yung may sakay. So, hindi sana ako magko-comment na sa mga napapanood ko na kesyo mahina na, kesyo ano. So, sabi nga rin kasi ni Sir J, J T V, aray ko, puwing pa ko. Sir J T V Humanitarian na wag na nga daw patulan. So, yun lang, trabaho lang tayo, biyahe-biyahe lang. Siguro ang kaibahan lang, may mga booking talaga na ay may mga area talaga malakas ang booking sila, may malakas na area naman tayo. Sir, saan galing sticker mo, sir?
Ay!
Saan galing sticker?
Shout out po, shout out.
Ha? <laughs> Tingnan sticker mo, sir. Ganda sticker mo, ah. <laughs>
Shout out, shout out.
Wash out.
Ano na?
Ano ka na? Kaya ka pa. Pare tayo tropa, ah. <laughs> Eh, sa'yo mga kabilad, tropa natin. Ito sticker, eh. So, yun, nakakita pa tayo ng tropa. Nagpapaliwanag pa ako, di pa ako tapos, eh. So, yun nga, yun nga yung sinasabi ko na sana, biyahe na lang. Huwag na, wala nang siraan, di ba? Yun nga yung ano dun. Basic lang naman yan. Oo, sabihin natin marami kayo sa gantong area, malakas kayo sa gantong area, pero may mga area na mahina kayo. Tanggap naman namin yun. Tanggap ako nga. Ako nga sa sarili ko, tanggap ko yun eh. Pagdating na sa Makati na ako, mahina na kami dun. So, umiiwas na lang din ako sa lugar na yun. Pero may mga lugar na malakas naman kami, kaya so, yung biyahe na tayo, mga kasundo, kamubit, ka-joyride. Ay, ka-joyride, <laughs> kangkas, yan. Biyahe-biyahe na lang. Huwag tayo magsiraan pa. Tanggapin natin na may area tayong ano, area malakas tayo, may area mahina. So, ang ano natin is magbigay, mabigyan natin ng magandang serbisyo yung mga customer natin. May hatid natin ng ligtas, di ba?